September eleven, twenty twenty-five, nag-umpisang pag-usapan ng online world ang pagkamatay ng isang batang influencer na si Yoon Ji Ah. Pero hindi ito tulad ng mga nakasanayan natin ng mga celebrity deaths dahil hindi pa man ganun kakompleto ang detalye sa kwentong ito, malalaman mo na agad na ito ay brutal, madugo, at posibleng may malalim na dahilan o mga plot twists. May mga lihim din itong itinatago. Isa rin itong kwento kung saan dapat nating isipin kung gaano kaimportante ang seguridad, lalong-lalo na ng mga public figures katulad ng mga influencers. Ano nga ba ang nangyari kay Yoon Ji Ah? Silipin natin, sabi sa balita. And I'm sure nakita nyo na to. May isang Korean influencer daw ang pinaniniwalaang brutal na pinatay ng isang quote-unquote fan. Ito ay matapos ang thirty minutes pagtapos ng kanyang live stream. Nagla-livestream po itong uh, pag-uusapan natin ngayon. Kasi nga, social media content creator siya. Ayon pa sa mga balita, ang katawan raw nito ay isinilid sa isang suitcase saka tinapon sa kung saang kabundukan. Tama nga sila. Brutal nga. Ngayon, habang binabasa ko po ito, may mga katanungan din na lumulutang dito sa aking isip. Una, I think na-establish naman na natin na rising star, no? Papasikat itong si Yoon Ji Ah. Ano kaya ang rason at pinatay siya nitong fan? Di ba dapat pag fan, supportive ka? Kwento ba to ng inggit o may mas malalim pang kahulugan? May feelings ba siya doon kay Yoon Ji Ah, itong pumatay? Hopefully, malaman natin sa pagdidiscuss ang totoong rason. Pangalawa, paano siya pinatay? Paano siya isinilid doon sa maleta, sa suitcase? At paano nalaman ng fan kung nasan siya? Diba? Bakit nandun siya sa proximity ni Yoon Ji Ah? At pangatlo, malalaman kaya natin ang buong katotohanan sa pagkapatay na ito?
O kagaya ng ilang mga murder stories, eh malilibing na lang din yung katotohanan. Mahuhuli pa kaya ang pumatay sa influencer? Samahan ninyo ako ngayong gabi, thirties, sa isa na namang madugong kwento ng patayan. Ang kwento natin ngayong gabi ay The Brutal Murder of Yoon Ji Ah. Sa parting ito ng ating kwento, para sa mga katulad ko, eh kailangan nating alamin o kilalanin. Sino ba tong si Yoon Ji Ah? Kasi sa pagsilip natin ito, maaari ay makita natin kung ano ba yung meron sa kanya at ganun na lang siya pinatay. By looking at her life, maaari ay masilip natin kung ano man yung motibo ng killer. Nabanggit na natin na isa itong influencer, pero hindi lang siya basta-bastang influencer, siya ay isang successful na influencer. And at the time of her death, meron siyang three hundred thousand followers sa isang sikat na app. Actually, nakikita ko dumadagdag pa ito dahil sa nangyari sa kanya. Madalas itong nagsishare, no, ng mga lifestyle content, yung kanyang mga O O T D, yung mga travel-travel niya, yung mga kinakain niya, lahat yan makikita mo sa kanyang profile. Minsan nagsasayaw-sayaw din sa mga kilalang kanta. Isa itong magandang dalaga, sa totoo lang, na kamukha ng mga pinanonood nating bida sa mga K-drama. Ganun yung itsura niya. Someone who is cute, maganda, definitely talagang hindi malabo na pasikat na po talaga siya lalo. Sayang nga lang at nahinto ang kanyang maigsi na buhay. Kung sisilipin mo ang kanyang account, kapansin-pansin din na talagang scroll ka sa kaduluduluhan, kaunti yung views, tas paakyat ng paakyat yung bilang ng mga viewers nito. At yung possibility po talaga na maging highly successful siya, eh susi kung bakit mangyayari yung pagpatay sa kanya. Importante na alam nating pasikat siya sa kwentong ito. Ngayon, babalik tayo. Ang bangkay ni Yoon Ji Ah. Babalik tayo ngayon sa kanyang pagkamatay. Sinasabi ng, nang mahanap daw ito, no, punong-puno ito ng mga marka ng pagkasakal, strangulation na tinatawag. Meron din siya mga kalat-kalat na pasa. Ang dami daw. Kaya hindi mo rin masisisi yung mga tao kung bakit ganun na lang yung reaction nila para sa dalaga. Artista man yan, no? O hindi. Aba, syempre, nobody deserves to experience this kind of abuse, this kind of violence. Noong araw bago ng kanyang pagkamatay, makikita na nagla-livestream pa daw ito, which is nabanggit natin kanina. Sabi nila na nagla-livestream daw siya sa Yeongjong Island, Yeonggong Island sa Incheon. Yung Incheon na yan, sure ako marami sa inyo. Yung, ako hindi naman ako nanonood ng K-drama pero pamilyar ako, lagi kong naririnig yan eh. So sure ako alam niyo yung lugar na yan, which is napakaganda na magiging setting sa isang malagim na krimen. Ngayon, hindi doon mismo sa kung saan siya nag-live natagpuan yung kanyang bangkay. Ang distansya raw kung saan siya natagpuan ay eh, halos three hours na biyahe papuntang Muju Country sa North Jeolla Province. Sabi ng mga otoridad na almost immediately daw matapos nitong mag-off or mag-end ng kanyang live stream, eh, inassault, yun yung kanilang word na ginagamit, or pinatay na. At mula sa mga natagpuang marka sa katawan niya na binanggit natin kanina, kinumpirma nila na pinatay ito sa pagsakal, saka nilagay sa isang suitcase o maleta, papunta doon sa kung saang parte ng kabundukan na ipapakita. Maraming mga pictures online na pakita natin. And from that, it's safe to say na meron talagang intensyon na patayin siya at itago yung pagpatay. Kita naman natin eh. Ito na yung malaking katanungan. Sino ba yung pumatay sa kanya? Bakit gano'n na lang yung galit niya? Bakit gusto niyang tapusin yung buhay nitong babaeng ito? Ang suspect, the V I P fan. Isang lalaki ang dinakip ng mga kapulisan po. And sadly, kadalasan po sa mga Korean true crime stories, mga krimen po sa kanila, private po talaga sila. So, itong lalaki ay kikilalanin lamang natin sa surname niyang Choi, Mister Choi. At ang iilan lamang sa mga detalyeng alam natin dito ay ito ay fifty years old na lalaki. Medyo may kaedara na po siya. So mapapatanong ka, fifty years old? Tapos fan ng isang bata? Teka, anong nangyayari? Meron po ba tayong hindi alam sa kwentong ito? Which is magbibuild tayo kung ano yung naging relasyon nilang dalawa. Later, ito na ngayon. Sabi ng mga investigative reporters, kagaya na lang ng People at iba pa mga South Korean news outlets, itong si Mister Choi daw, eh isang lalaki na merong double life, dalawang buhay, dalawang magkaibang buhay. Ang pinakamagandang example po na maibibigay ko sa inyo dito is si, si Hannah Montana. Yan, ako napanood ko po yan. Normal na bata sa umaga, na teenager, tapos sa gabi, isa siyang sikat na pop star. So parang ganun yung double life. Sinaglitan lang natin. So babalik tayo kay Mister Choi ha. Paano yung double life na yan sa buhay niya? Kapag tinatanong daw itong si Mister Choi, sinasabi niya na siya ay C E O ako ng isang I T company, mayaman ako, marami akong pera. Hindi ko makumpirma kung totoo yung mga claims niya na mayaman siya, kung totoong C E O man siya ng I T company. But I guess, matututunan natin yan sa mga susunod na parte ng kwentong ito. Online, marami yung tumatawag sa kanya na big spending V I P. O yung bang malalakas gumastos para sa mga idol nila. For example po, no, magbibigay lang ako ng example. May mga fans kasi na sa sobrang mahal nila yung idol nila, inuubos po nila yung mga tickets sa mga concert, ganyan. Tapos pinamimigay na lang nila out of love. Para sure na kikita yung idols as support. Eh mga ganyan po talaga. Naka-experience na rin ako niyan. Hindi ako yung nagka-concert syempre, pero nak- nakita ko na first hand. May mga grabe gumawa ng donations. Of course, bilang influencers po kasi, on my personal perspective, malaki po talaga ang, ang tulong ng supporters. In this case, tulong pampinansyal, mga donations, tips. After all, this is a business. At usually, pag content creator or influencer ka, Eh wala ka namang backer na malalaki talaga, di ba? Wala ka namang, walang T V station, wala kang manager, mga ganun mga bagay. Usually, solo ka lang talaga. Wala kang major sponsors. Kaya very important yung mga nagbibigay ng ganitong klaseng suporta. Yung status raw ni Mister Choi, maa-achieve mo lang daw yung pagiging big spender ha, kung gagastos ka ng, ang mga nakikita ko pong numbers, magkakaiba kasi, pero one hundred to one hundred fifty Korean won, which is four to six million pesos. Doon ay sa isang app pa lang ito ha, ganun kalaki yung nagagastos niya. So malaki naman po talaga. Kilala raw itong si Mister Choi bilang Black Cat. Yun yung pangalan niya sa social media. At madalas, nangangako siya na, uy, ibuboost kita dahil idol kita. Dadami followers mo dito sa ginagawa ko. At isa na nga dyan sa mga pinangakuan niya na yan ay si Yoon Ji-ah. Okay. Nasaan ngayon dito papasok yung double life sa kwento? So may mga sources po itong mga investigative journalists na nagsasabing itong si Mister Choi, naku, hindi naman pala talaga siya mayaman. At ang katotohanan, baon pa raw ito sa utang. In fact, yung bahay daw niya, kinuha para sa isang forced auction. O yun ba parang nirepossess? May mga ganong usapan. However, kahit nabaon ito sa utang, sinasabi na doon sa platform, no, yung sinasabi kong big spender status niya, eh forty-six out of fifty raw ito sa leaderboard ng mga pinakamalalakas gumastos. At hindi ka naman makakagastos ng malaki kung mahirap ka. Di ba? Wala namang masama pong sumuporta sa mga idols financially, pero kung nababaon ka sa utang, obviously, masama po yun. Lahat ng sobra ay bawal. So ito na. Paano ngayon sila naging konektado? Ano yung naging relationship nila? Romantic ba? Financial ba? Silipin natin. Yoon Ji-ah and Choi's relationship. Doon talaga po mag-uumpisa ang conflict sa kwento. Especially, ito ha, when it comes to money. Kaya kayo, ito personal kong uh, opinion to, personal kong experience. Kapag tumanggap po kayo ng pera, usually po may kapalit yan. So as much as possible, huwag kayong tatanggap ng pera. Unless kailangan-kailangan nyo. Pero most of the time, sinasabi ko sa inyo, may hinihinging kapalit po yan. Sabi sa mga report ng The Chosun Daily, ito raw si Mister Choi, nakumbinsi niya si Yoon Ji-ah na pumasok sa isang business partnership. At kagaya na laging pinapangako nitong si Mister Choi, palalaguin niya raw yung followers nitong si Yoon Ji-ah. Kung ikaw ay isang baguhan po sa industriya, syempre, aasa ka na makakatulong talaga sa'yo to. No? At sabi nga nila, kapag nag-uumpisa ka, hindi ka pwedeng aarte-arte sa mga oportunidad na lalapit sa'yo, di ba? Ngayon alam na natin na iba talaga ang kwento ng pampinansyal na buhay nitong si Mister Choi, kaya parang recipe for disaster itong partnership na ito. Naumpisahan na yung partnership.
And I think for a while, medyo naging okay naman sila sa umpisa until one day, nagsabi si Yoon Ji-ah na, Mister Choi, pasensya na po. Ititigil ko na itong uh, samahan natin. Ayon sa mga reports, ang dahilan daw ni Yoon Ji-ah ay dahil ang dami daw inuutos, demanding, napakahigpit daw sa mga instructions, at sobrang unreasonable na daw yung ginagawang schedule dito kay Yoon Ji-ah. Kumbaga sa term natin dito sa Pilipinas, parang nakakasakal na. Ganun yung business relationship nila. At ha, eto ha, kung si Mister Choi eh problemado po sa financial na aspeto ng kanyang buhay, natural lang po na mapapasa niya lahat ng stress niya, lahat ng problema niya dito kay Yoon Ji-ah. Parang nagiging outlet, no? Or parang galingan mo pa, gawin mo pa para kumita tayo ng pera. Parang ganon. Na mangyari itong usapan nilang ito, na maghihiwalay na sila uh, business-wise, meron daw mga C C T V footages na nagpapakitang itong si Mister Choi, eh, lumuluhod na. Nagmamakaawa na siya. Parang awa mo na, wag mo naman akong iwan. And I'm guessing, ganun yung usapan nila. Wala akong masyadong detalye po, no, sa specifics nitong usapan. Pero opinion ko lamang po, no, siguro, isa si Yoon Ji-ah sa mga tanging paraan para kumita itong si Mister Choi or parang huling alas niya na para makabangon sa pagkakautang. And at this point, parang mas marami na yung benefit ni Mister Choi kay Yoon Ji-ah kumpara sa kabaligtaran. Ngayong alam na natin yung backstory nila, babalik na tayo. No? Ito na ang climax ng kwento. The last live stream. Ang araw ng pagpatay! The whole timeline. September eleven, twenty twenty-five, siguro sobrang bigat na ng pakiramdam nitong si Mister Choi. Ano kaya yung tumatakbo sa isip niya noong mga panahong ito? three twenty-seven p m, mag-uumpisa ang trahedya, which we already know was approximately thirty minutes matapos yung huling broadcast or itong huling live stream ni Yoon Ji-ah. Feeling ko rin naman, no, na walang idea itong si Yoon Ji-ah sa mangyayari sa kanya. Dito na siya pinasok po, no, ni Mister Choi. Nandun po sila sa loob ng isang sasakyan. Pinagsasakal siya, pinaghahampas hanggang sa mamatay ang kawawang dalaga. May C C T V footages din na magpapakita kung paano pa puwersahang isinasara ang pintuan ng sasakyan habang nagpupumiglas ang dalaga. Dito na rin siya namatay. Which is officially, sabi ko na rin sa inyo kanina, asphyxiation due to neck compression yung kanyang ikinamatay. Matapos itong paslangin, nagmaneho na si Mister Choi papunta dun sa Muju Mountain kasama yung maleta or yung suitcase at yung mga C C T V footages, makikita raw na parang ginugulo, hinihinto-hinto, nililiko-liko para guluhin yung mga makikita ng mga mag-iimbestiga. Dito na po sa madahong lugar sa Muju Country, iniwan ang bangkay ni Yoon Ji-ah.
Ano kaya ang mangyayari kay Mister Choi? Day two, September twelve, twenty twenty-five. Nakatanggap ang Gyeonggi Yongin East Police Station ng isang missing person report. Ito ay mula sa pamilya ni Yoon Ji-ah. At dito na nag-umpisang hanapin po siya. Hindi naman sila nahirapan dahil ang ginawa lang nila, sinundan lang nila yung C C T V footages which eventually led them doon sa madahong lugar na ipinakita ko sa inyo kanina. At this point, I think alam naman na nila kung sino yung suspect. Meron mga C C T V, di ba? Kompleto yan. So siya ang hinahanap ng lahat. Hindi nila makita itong si Mister Choi nung araw na yon, sadly. Until day three, December thirteen, twenty twenty-five. Two days matapos ang pagpatay, natuntun nila si Mister Choi sa isang roadside doon na rin mismo sa Muju County. At first, hindi ito nagbigay ng statement. Hindi ko sure kung may intensyon ba siya na i-deny yung pangyayari o ano. O baka naman natatameme na lang din siya sa nangyayari at na-overwhelm kaya hindi na lang din siya nagsasalita. Pero kinalaunan, umamin naman siya. Ako po ang pumatay kay Yoon Ji-ah. Parang wala na rin naman kasi talaga siyang takas, sa totoo lang. Dahil sa dami ng C C T V at kahina-hinala rin yung, yung naging relasyon nila ni Yoon Ji-ah, business-wise. So kahit tanggalin natin yung mga C C T V, isa pa rin talaga siya sa magiging main suspects. The aftermath. Matapos pumutok ng balita, may mga ibang influencers na rin ang nagsasalita laban kay Mister Choi. Sabi nila na ginagamit rin daw sila for financial gain. Mukhang may pattern talaga itong si Mister Choi at parang front lang yung pagiging mayaman niya para makapasok sa mga ganitong klase ng kalakaran. Ipinapalabas din po sa telebisyon ang kwentong ito kung saan sinasabing si Mister Choi ay kasalukuyan, no, habang nangyayari itong kaguluhan na to, kasalukuyan siyang on trial without detention sa pag-assault at pag-confine sa isang babae din, no? Hindi malinaw kung influencer din to, which is major red flag talaga po siya. Ang nakakalungkot lang is hindi siya naparusahan kaagad, no? Siguro natatakot din magsalita itong ibang mga biktima, pero eh, hindi naman mawawala sa isipan natin, no, na kung nasabi lang sana, kung naayos lang sana, hindi mangyayari ang pagpatay kay Yoon Ji-ah kung naisumbong lang sana. Pero marami po kasi talagang factor kung bakit ang biktima ay hindi nagsasalita at hindi natin sila masisisi sa desisyon nila. As for her family, nagbigay sila ng statement at sinabi nila yung pinakamamahal nila, lumisan na raw sa mundo at wala raw kahit ano paman ang makakapag-ayos ng pagwasak sa kanilang puso. Napakabait na bata raw nito. Puno siya ng warmth, puno siya ng laughter, Isa raw itong liwanag sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Dinagdag nila na simula ngayon daw parang nawal-, nawalan na, no? Naubusan, nabawasan ang liwanag ng mundo. Wala na raw kasi yung mga ngiti nito. Sa lahat daw na nagmamahal kay Yoon Ji-ah, binibigay nila ang mensahe ng pasasalamat at sana ay lagi daw nila itong alalahanin na may kasamang pagdarasal at sana ay nandun na raw siya sa lugar kung saan meron siyang kapayapaan. Nakakalungkot, no? So balikan lamang po natin itong mga larawan ni Yoon Ji-ah. Silipin natin muli ang kanyang makulay kahit na napakaigsing buhay. Gusto ko pong tapusin ang paksa natin ngayon sa isang leksyon para sa ating lahat, sa mga viewers natin, sa mga thirdies. Hindi lang po para sa mga gusto maging influencer. In fact, sa lahat, na mag-iingat tayo sa mga taong pinapapasok natin sa buhay natin. Especially kapag pera po yung usapan. Diyos ko, take it from me. Ang laking factor po talaga ng pera sa pagpapakita ng kulay ng isang tao. Specifically sa kwentong ito, nakita naman natin na si Mister Choi, eh hindi totoo yung kanyang facade. May mga tao na kayang gawin po ang lahat para lang mag-cling doon sa kanilang financial status. Ayaw nilang humirap ulit. And in this story, nakita natin na kinaya pa nitong pumatay para lang dyan sa business relationship nila, no? Mag-ingat kayo sa mga taong pinapapasok nyo sa inyong buhay, especially sa mundo po ng social media kung saan hindi naman natin kilala lahat ng nakakasalamuha natin online. Na kung sino-sino ang nakakakita rin po sa atin at nagpapanggap na fan o kaibigan pero may maitim palang balak. Hindi po masama ang mag-ingat at hindi rin masama ang maglapag ng boundaries. Nakita nyo naman kung gaano karaming mga influencers, celebrities, ang pinatay ng kanila mismong mga fans. Bago po tayo magtapos at bago ko ibigay yung question of the day, mag-like, subscribe at notification bell po kayo. Magpo-promote lang din po ako. Meron po tayong second channel. Uh, makikisubscribe na lang po. Lalagay ko sa ilalim dahil magbi-build na po ako ng travel content simula sa ngayon. So kung gusto nyong mapanood yan, subscribe lang po kayo. Promote ko lang din aking TikTok at saka Instagram. Maraming maraming salamat po sa napakaraming nag-request sa atin ng kwentong ito sa Instagram. Message lang kayo sa akin doon ha. Binabasa ko po lahat yan. Anyway, ito na yung question of the day. Kung ikaw ang magbibigay ng payo sa mga katulad ni Yoon Ji-ah na nangangarap sumikat sa mundo, ano ang mabibigay mong payo para mas mapangalagaan nila ang kanilang sarili? Dagdag katanungan lang, meron ba kayong experience sa mga taong pinapapasok nyo sa buhay nyo pero ginagamit lang pala kayo? Ilagay nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.